Welcome to my channel Campboss Dar. Please subscribe, like and share, hit notification bell. Ang nilagang dahon ng kamyas ay isang halamang gamot na ginagamit sa tradisyonal na medisina, lalo na sa Pilipinas. Ayon sa karanasan at folk medicine, may ilang karamdaman na maaaring gawan ng lunas o ginhawa gamit ang nilagang dahon ng kamyas. Mga posibleng gamit ng nilagang dahon ng kamyas. Lagnat: Pinaniniwalaang nakabababa ng lagnat ang pag-inom ng pinakuluang dahon ng kamyas. Ubo at sipon: Maaaring makatulong bilang natural na expectorant, pampaluwag ng plema. Rayuma o pananakit ng kasukasuan: Ginagamit bilang pantapal o iniinom para makatulong sa pagbawas ng pamamaga at pananakit. Pananakit ng tiyan o kabag: May ilang gumagamit nito bilang pampaluwag ng tiyan. Panghugas sa sugat: Ginagamit ang pinakuluang dahon bilang antiseptic wash sa sugat upang makaiwas sa impeksyon. Paano ito ginagamit? Pag-inom: pakuluan ang ilang malinis na dahon ng kamyas sa 2 hanggang 3 baso ng tubig, hayaan itong kumulo ng 10 hanggang 15 minuto. Palamigan at inumin ito 1 hanggang 2 beses sa isang araw. Pangtapal: durugan ang dahon at initin ng bahagya, pagkatapos ay ipampahid sa apektadong bahagi ng katawan, tulad ng kasukasuan o balat na may sugat. Paalala, walang sapat na siyentipikong ebidensya ang karamihan sa mga gamit nito. Kung may malubhang karamdaman, kumonsulta sa doktor bago gumamit ng anumang halamang gamot. Iwasan ito kung ikaw ay buntis, nagpapasuso, o may allergy sa halaman. Kung gusto mo ng mas tiyak na paghahanda o gamit sa partikular na sintomas, sabihin mo lang para matulungan pa kita ng mas detalyado. At sana ay naibigan niyo ang aking video tungkol sa halaman na nilagang dahon ng kamyas at nakatulong sa inyo kaalaman sa mga benepisyo dulot nito lalo na sa mga seniors. Please subscribe my channel, like and share, hit notification bell for my new video updates. Salamat po.